Sa nasubaybayang pagkakaibigan nina Julia Barretto at Erich Gonzales sa lumipas na mga taon, masasabing tila wala na nga makakabuwag pa nito. Ngunit tulad ng ibang samahan, sinubok ng panahon ang kanilang katatagan. Matagal na kasing usap-usapan na hindi na magkaibigan sina Erich at Julia. The Philippines Showbiz List presents, Hindi na ba friends sina Erich Gonzales at Julia Barretto? The beginning of an unexpected friendship. Sa mundong ginagalawan sa showbiz kung saan mahirap na makahanap ng masasabing tunay na kaibigan, natagpuan nina Erich Gonzales at Julia Barretto ang isa't isa. Katunayan, kabilang sila sa showbiz #BFFGoals. Tinatawag nila ang kanilang mga sarili na Soul Sisters at ang kanilang mga tagahanga ay nagbigay sa kanilang moniker na Jewel Rich. Ang pagkakaibigan nina Julia at Erich ay katulad din ng ibang kwento na nagsimula sa hindi inaasahang pagkakataon. Bagamat nasa iisang bakuran lamang ng ABS-CBN, hindi agad namukadkad ang kanilang samahan. Sa isang interview noon na ibahagi ng dalawa na nagsimula ang kanilang pagkakaibigan nang sila ay magkasama sa isang photoshoot sa isang magazine noong 2014 sa South Africa. Ayon kay Erich, nakakatuwa nga raw at agad silang nagkasundo. Mula noon, ang kanilang ugnayan ay lumago mula sa pagiging simpleng kakilala hanggang sa pagiging mga tunay na magkaibigan. Mayroon pa silang mga palayaw para sa isa't isa. Tawag ni Erich kay Julia ay Julia, habang si Julia naman ay tinatawag si Erich na Princess na mula sa pelikula nitong Once a Princess. Para kay Erich, yung mga unexpected friendships ay ang talagang maganda sapagkat hindi niya aakalain na magiging ganito pala kaganda at sorpresa ang kalalabasan nito. Be there for each other. Mula nang simulan ang kanilang friendship, tila hindi na nga mapaghiwalay sina Erich at Julia. Bukas sina Julia at Erich sa pagpapahayag ng pagmamahal at pagpapahalaga sa kanilang samahan. Patunay riyan ang kanilang out-of-town trips na itinuturing na travel buddy ang isa't isa at game sa anumang adventure. Ayon nga kay Erich, life was meant for good friends and great adventures. Noong 2017 Holy Week break ay napagpasyahan ng dalawa na ilaan ang panahon upang maglibot sa iba't ibang pasyalan sa Hong Kong. Nagmistura silang bata sa pamamasyal. Ayon kay Erich, isa ito sa pinaka-special moments sila ni Julia sapagkat nakapag-bond sila outside work at talagang in-enjoy nila ang bawat sandali.
Nang mga panahong yon, ay nagbahagi pa ang dalawa ng sweet messages para sa isa't isa sa Instagram. Sinulat ni Erich ang mensahe para kay Julia na, "Your friendship has helped me grow, kept me grounded, lifted my spirit, and brightened my life. I love you, my soul sister." Dagdag pa ni Erich, "Friends are the family you choose." Hindi naman nagpahuli si Julia at ibinida din si Erich sa pagsasabing, "She made wings out of broken things and rose above the ones that hurt her. You've got my hand to hold always. I love you." Maliban sa pagbabiyahe, mahilig din silang magkaroon ng sleepovers at magkasama lamang. Itinuro pa ni Erich kay Julia kung paano lutuin ang kanyang carbonara. Ayon kay Erich, ay nagpapagana sa kanilang pagkakaibigan ay ang pagpayag na hindi sila laging magkasundo. Maaaring magkaiba sila ng panlasa, estilo at opinyon sa mga bagay-bagay, ngunit pumapayag pa rin silang igalang ang isa't isa. Isang beses, inilarawan ni Julia ang kanilang pagkakaibigan sa isang post sa Instagram na "different but the same." Isa pang patunay na palagi silang andyan sa isa't isa ay nung kinailangan ni Julia na sumailalim sa minor eye procedure. Ibinahagi ni Julia kung paano nagpakahirap si Erich para lamang hawakan ang kanyang kamay at makasamang damayan siya sa buong oras. Sa panahong yon, si Erich ay mayroong lamang 3 oras na tulog, ngunit nandoon pa rin siya upang i-comfort si Julia. Samantala, nang minsang matanong si Erich kung ano ang sweetest thing na ginawa nila ni Julia para sa isa't isa, para kay Erich, simple lang at sa tingin niya, yun ay palagi silang nandyan para sa isa't isa. Through ups and downs, kahit maliliit na bagay, yun naman talaga anya ang mahalaga. Ang ipaalala nila sa isa't isa na anuman ang mangyari, palagi silang nariyan sa bawat isa. Erich as the Honorary Barretto. Hindi lang kaibigan ang natagpuan ni Erich kay Julia kundi natagpuan niya rin ang isang pamilya. Katunayan, magkapatid ang kanilang turingan. Ayon kay Erich, si Julia ang sister na hindi niya naranasan. Sa tuwing kasama niya raw ito, ay kaya niya maging totoo sa kanyang sarili. Kahit ano ay kaya niyang sabihin kay Julia na hindi na kailangan pang mag-sugarcoat ng mga bagay-bagay. Hindi nga raw alam ng karamihan ay talagang kalog si Julia at masarap kasama. Pero pwede din itong maging ate na talagang papangaralan ka. Tunay nga, natagpuan niya ang isang kapatid at sinabi ni Julia na si Erich ay naging isang honorary Barretto dahil nakahanap siya ng isang ate sa kanya. Tinatawag pa nga ni Erich si Marjorie Barretto na mom din. Itinuturing din ni Marjorie si Erich bilang isa sa kanyang mga anak. Bahagi na nga siya ng pamilyang Barretto sapagkat madalas na iniimbitahan ni Julia si Erich na sumama sa kanyang mga bakasyon sa ibang bansa kasama ang kanyang pamilya.
Nakapagbahagi sila ng maraming magagandang sandali tulad noong sinurpresa ng pamilya Barretto si Erich sa kanyang 28th birthday. Sa isang maikling video clip na ibinahagi ni Marjorie sa Instagram, makikita ang pag-awit nila kay Erich habang inaabot ang birthday cake. Nilakipan niya ito ng caption na, "Celebrating her birthday days ahead because we love this girl so much." Tunay na anak nga ang turing ni Marjorie kay Erich dahil suportado rin niya ang mga projects nito. Sa katunayan, present siya sa premiere night ng pelikula nitong Siargao at ang mga kaganapang ito ay hindi basta lamang ipinagsasawalang bahala ni Erich. Bukas siya sa pagsasabing sobrang grateful siya sa friendship nila ni Julia dahil nagkaroon din siya ng isang pamilya. The alleged broken friendship. Noong August 2019, nagsimulang umugo ang espekulasyong may pinagdadaanan ang relasyon ng magkaibigang Erich at Julia matapos na hindi mahagilap si Erich sa circle of friends ng mga nakasama ni Julia na nagbakasyon sa Hong Kong. Huli rin silang nakitang magkasama sa YouTube vlog ni Erich noong June 2019. Nangyari ito sa kasagsagan ng kontrobersya kung saan si Julia ang tinuturong third party sa hiwalayang Bea Alonzo at nobyo niyang si Gerald Anderson. May mga bali-balita inside showbiz circle na si Erich ay may malaking bahagi sa pangyayari. Base sa ulat, si Erich ay nagsilbi di umano bilang tulay na nag-uugnay kina Gerald at Julia. Sa pagkakasabi-sabi, ang driver di umano ni Julia ang maghahatid sa kanya sa bahay ni Erich at agad na aalis. Pagkatapos, darating si Gerald upang sunduin si Julia. Ito ang dahilan kung bakit maraming tagahanga ni Julia ang hinanap si Erich sa pag-asang ipagtanggol nito ang kaibigan sa mga bumabatikos dito. Hindi na nga dito nagtapos ang pang-iintriga sa samahan ng dalawa. Taong 2021, muling nabuhay ang usapin at pinaniniwalaang may away sa pagitan nina Erich at Julia. Sa ulat ng isang artikulo, naibahagi ang napansin ng mga netizens kung bakit hindi na nagkokomento si Erich sa Instagram ni Julia, pati na rin sa mga social media post ni Marjorie na hindi na tulad ng dati. Sinabi rin na napansin ng ilang netizens na nagkomento si Erich sa post ni Bea Alonzo na hindi niya ginagawa sa nakaraan. Tila nga raw lumalabas na kinakampihan pa ni Erich si Bea kesa kay Julia. Samantala, may iba naman ang dinepensahan si Erich at tama nga lang daw ang ginawa nitong huwag magsalita at baka nagpakita nga raw ito ng suporta sa kaibigan sa pribadong paraan. Ganun pa man, sa kabila ng naglalabasang ito, walang makuhang tunay na kasagutan mula kina Julia at Erich. Pinili ng parehong kampo ang manahimik at hayaang mamatay ng kusa ang issue.
Julia unfollows Erich on Instagram. Ang pag-aakalang paghupa sa isyu ng pagkakaibigan nina Julia at Erich ay sadyang hindi nga maiwasan at ang mas lalo pang nagpatibay sa usapin ay ang panibagong kaganapan ngayon. Katunayan, kamakailan lang, muling lumutang ang pinag-uusapan na hidwaan sa pagitan ng dalawa. Ito ay matapos mapansin ng mapanuring mata ng netizens na hindi na pina-follow ni Julia si Erich sa Instagram. Ganun pa man, nanatili namang naka-follow si Erich. Ang aksyong ginawa ni Julia nag-iwan ng palaisipan at katanungan sa mga netizen kung ano nga ba ang tunay na nangyari sa kanila, lalo pa at sa mga nakaraang taon, hindi na gaanong aktibo si Erich sa social media, gayon din sa mundo ng showbiz. Ito ay nangyari kasunod ng pagpapakasal niya sa businessman husband na si Mateo Lorenzo noong 2022. May mga napatanong pa kung naging bahagi ba daw si Julia sa kasal ni Erich. Ilan ang nagsabi na matagal nang napansin na nagkawatak-watak ang pagkakaibigan ng dalawa. Isang netizen ang nagsabi na nangyari ito nang maghiwalay ang kapatid ni Julia na si Claudia sa kapatid ng asawa ni Erich. Komento pa ng ilan, hindi nga lang si Julia nag-unfollow kay Erich, kundi maging si Marjorie ay matagal na araw naka-unfollow. May ilang netizens naman na nag-speculate na may kinalaman ito sa issue noon kina Joshua Garcia at Bea Alonzo kung saan ang dalawa ay parehong pinanigan ni Erich at hindi si Julia. Tinukoy naman ng ibang netizen na matagal ng panahon mula nang maghiwalay ang pagkakaibigan ni Julia at Erich, ngunit hindi alam ng publiko ang dahilan kung bakit sila nagkatampuhan. Patunay nga rin ang walang nakitang ugnayan sa dalawa sa nakalipas na taon mula nang pumutok ang issue sa kanila noong 2019. Maging ang pamilyang Barretto ay hindi na din nakitaan ng anumang komunikasyon o pagbanggit sa pangalan ni Erich. Kaugnay nito, kung babalikan ang interview ni Julia noong April 2024 sa Toni Talks, isa sa kanyang naibahagi ang patungkol sa usapin ng pagkakaibigan. Nagpakatotoo si Julia sa pagsasabi na mas masakit ang breakup sa friendship kung ikukumpara sa breakup ng lovers. Dito nabanggit niya kung ano ang pakiramdam na talikuran ng mga taong tinuturing niyang kaibigan at inaasahang susuportahan siya sa oras na kailangan niya ito. Lahad ni Julia sa pinagdaan ng pagsubok din niya na patunayan kung sino ang siyang tunay at hindi. Maraming araw siyang natutunan patungkol sa pagkakaroon ng kaibigan sa showbiz. Nasa punto nga raw siya na gusto niya na ang mga nakakasama niya o parte ng kanyang buhay ay ang mga tamang tao. Iyong masasabi niyang tunay na kaibigan na hindi lang fair weather friends. Giit ni Julia, sa tingin niya ay mas importante pa ang loyalty and friendship kaysa sa loyalty and relationship. Samantala, sa kabuuan ng issue sa pagitan ni Julia at Erich, tanging silang dalawa lamang ang makakasagot sa matagal ng katanungan ng kanilang mga taga-subaybay kung ano ang tunay na nangyari sa kanilang samahan, kung magkaibigan pa ba sila o tuluyan na nila itong winakasan.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!